Kailangan pangalagaan ng tao kung ano man ang ipinagkatiwala sa kanya. Halimbawa, kung merong ipinagkatiwala sa iyo ang kapwa mo tao, maging maliit man ito o malaki, kapatid sa Islam, kailangan kung ano ang ipinagkatiwala sa iyo, kailangan yun din ang pagbalik mo doon sa taong pinagkatiwalaan ka niya, kapatid sa Islam. Dahil isa yan sa mga katangian ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hifdul amana, kailangan sa tao na pangalagaan niya kung ano man ang ipinagkatiwala sa kanya, kapatid sa Islam. At ang malaking pagtitiwala, kapatid sa Islam, ay ang pagtitiwalang inalok sa atin at tinanggap natin na galing kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ano ang pagtitiwala na yon, kapatid sa Islam? Anong amana? Anong pagtitiwala na yon? Yun ang pagtitiwala, itong relihiyong Islam. Ito ang malaking ipinagkatiwala sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hindi ba natin batid, kapatid sa Islam, ultimo ang kalangitan, kalupaan at kabundukan, hindi nila tinanggap ang relihiyong Islam. Hindi nila tinanggap ang tiwalang inalok sa kanila ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ano ang malaking palatandaan, kapatid sa Islam? Sa Suratul Ahzab, sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna aradna al-amana ila as-samawati wal ard wal jibal fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula." Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, katotohanan, sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna aradna al-amana," inalok namin ang amana, ang tiwala, ila samawati wal ardi wal jibal. Inalok namin ang tiwala, sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa kalangitan at sa kalupaan at sa kabundukan, ngunit hindi nila ito tinanggap, sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dahil sila ay nangangamba, sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hindi nila yun kakayanin, sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang tiwalang inalok namin sa kalangitan, sa kalupaan at sa kabundukan, sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngunit ang mga tao, sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, hindi sila nagdalawang isip, tinanggap nila ang tiwalang ibinigay namin, inalok namin sa mga tao. Tayo yun, kapatid sa Islam. Tinanggap natin ito ng buong buo, ang tiwalang ibinigay sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At ito ay tatanong sa atin sa Yawmul Qiyamah, kapatid sa Islam. Itong tiwalang ibinigay sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang arkanul Islam, arkanul iman, ikaw ba ay nagsasala? Ikaw ba ay nagsasadaka sa iyong kayamanan? Ikaw ba ay nagbibigay ng zaka? Isa yan sa mga katanungan itatanong sa iyo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kapatid sa Islam. Kaya nararapat sa atin na pahalagahan natin kung ano man ang tiwala na ibinigay sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ganon din ang ating kapwa-tao, kapatid sa Islam. Halimbawa, kung pinagkatiwalaan tayo ng ating kapwa-tao, kung ano man ang ipinagkatiwala sa atin ng ating kapwa-tao, kung gaano ito kaliit o kalaki, ganon din ang pagbalik natin doon sa taong nagtiwala sa atin, kapatid sa Islam. Sa isang hadith ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nang tanungin ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, mata as-sa'a ya Rasulullah? Ya Rasulullah, ano ba ang paggunaw ng mundo? Ano ba ang mga palatandaan ng malapit nang gugunaw ang mundo, ya Rasulullah?" Anong sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Idha duyyi'atil amana fanzurus sa'ah." Kapag kasabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karamihan sa mga tao ay hindi na mapagkakatiwalaan, fanzurus sa'ah, malapit na ang paggunaw ng mundo, sabi ng Allah, sabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Idha duyyi'atil amana fanzurus sa'ah." Kapag ka ang tao ay hindi na mapagkakatiwalaan, sabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fanzurus sa'ah, malapit na gumunaw ang mundo, sabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya kapatid sa Islam, nararapat sa atin bilang isang tao at lalong-lalo na bilang isang Muslim, nararapat sa atin na pahalagahan natin ang tiwalang ibinigay sa atin ng ating kapwa-tao, ganun din ang Allah subhanahu wa ta'ala, kapatid sa Islam.